Four! Andam na ba mo makita o madunggan siya sa personal? Are you all ready? Isang sigaw! Duterte! Bring him home!
Di na nato padugayon pa. Ato nang tawagon ang usa sa mga gwapong anak ni Tatay Digong, one of the young great leaders of the country. Let's all welcome Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte!
Maayong gabi sa inyong tanan. Lipay ko makakita sa mga gwapo o gwapa diri sa North Cotabato ba. Kumusta man mo? Unsa may gusto ninyo? Ingani usa. Ang ilang gibuhat kang Rody Duterte, mudawat mo. Di gyud ta mosugot ana. Pero kay ba mo kaning nahitabo karon sa mua, sa among pamilya, personal, sakit kaayo, tinuod lang. Kay amahan ko man gud to. Unya ingon ana ang ilahang treatment, medyo di po ko makadawat. Kay naa man tay korte diri sa Pilipinas, unya Pilipino man siya. Ug naa man gyud sa isa, dapat niya sa dire moatubang siya mga sa kung naa man. Pero sugkad tong nahitabo ni tanan ug nakit-an ta mo gikan diri sa akong kilid kamo hantod didto sa likod, naa mo sa mong likod perme, di gyud mi moundang tungod sa inyong suporta mga taga North Cotabato.
Kung makakita pa si Marcos ani burok yung tuhod. Kadiyot lang ha, kay gusto ko magpasalamat sa kuan, nagimbita nako dire. Kay ako gusto po ko makakita gyud ninyo unya personal nga maka makapasalamat ninyo. Kay kita ko sa kamo gyud nangasuko gyud mo sa gibuhat kang Rody. Pero bago ko magpadayon, para walay basig naman ko'y mangluod, akong basahon tanan para wa ko'y malimtan. Naa si kuan, former governor and appointed D A Secretary Paring Gov Manny Piñol, ato siyang pakpakan. Siya mo'y niadto didto sa Davao. Unya, eh, kita mi, nangutana siya gusto ba daw kumuanhi. Ako alangan. Kay usaon na lang, di ko makakita ninyo. Grabe ba yung itong adlaw? Ang kadtong pagdakop sa iyahan ang gawas mo. Kadtong birthday niya, naki-celebrate pod mo. Salamat kaayo gyud, no? Diba? Dili gyud ni kabayran ning inyong ginapakita sa amuang pamilya. Labi na sa akong amahan. Thank you gyud kaayo ana. Naa si Vice Governor Efren Piñol, Alamada Vice Mayor and aspiring First District Board Member Toto Calibara. Palihog ko pakpakan nato. Na incumbent Board Member Joseph Evangelista, incumbent Board Member Doc Krista Piñol Solis, returning Board Member Socrates Piñol, og inyong maisog nga mayor diri sa Kidapawan, Mayor Paulo Evangelista of Kidapawan City. Napay usa ka maisog nga mayor, Mayor Susing Sakdalan of Alamada. Tinuod lang ako sa kadaghan manggon, sukad last year nga giinitan nila akong igsuon, ah, pipila ra gyud ka mga tawo nga nasa posisyon ang nabilin sa moa. Pero kini mga tawhana nga nangimbita diri sa kuha, kamo diri mayor nyo Kidapawan, nitingog yun na, nituog yun na kay Rody Duterte. Swerte kay mo na mo'y mga tao nga mapili karon mo abotay nga eleksyon nga mubarog para sa inyo ha. Ingani man gud na siya.
Ug ma ug kabantay mo kani adto. Last year pa lang, wa pay usa ka tuig kung mo pay pag usa ka tuig ni Bongbong Marcos. Ang unang gibuhat sa Congress, nagpadagan og papel na People's Initiative. Didto nimo mahibaw-an nga kaning anak si Junior, si B B M, gusto mo sundog og diktadorya nga rehimen nga pareho sa iyang papa kani adto anto senior nga nagtungtong sa gobyerno na di gusto mo agig eleksyon, twenty-seven ka tuig nga nilabay diri sa ato ang nasod. Musugot ba mo ingon ana? Kani demokrasya ni. Walay pilion diri. Tanan ay oportunidad kung kinsa gusto manerbisyo sa mga tao, mutungtong og gobyerno, kay nanglan moagi kag eleksyon, magpapili ka. Dito nako nakita nga naatay problema sa padagan o sa pamatasan sa administrasyon nga naa ta karon. Tan-awa ni sila. Sa kahadlok nila sa akong igsoon, gisugdan nilang tao. Manudlo sila confidential funds, one hundred twenty-five million. Nisulti man ako igsoon. Atubangon ko na, tubagon ko na. Kung impeach ko ninyo, mo atubang siya dito. Pero kabalo mo unsa gyud ni, hadlok sila nga karon twenty twenty-eight Mindanao na po ang mahimong presidente sa Pilipinas. Pero sugdan nilang daot. Di sige. Kamoy nag-ingon ana ha. Di kay ginabantayan man ko nila unsay mogawa sa kumbaba nya ila kung kuanon mo nang kamo na lang ingon. Tama na. Tinuod na. Manudlo sila, gabot kwarta, anak ko no. Na. O sige. Tanawon ninyo sukad katong niaging tuig. Kinsang nasod ang pinakadagag gibaligya nga bulawan, gold reserve nato. Oh. Asa mo kadungog ana? Dugay naman gyud ang nabuhi aning kalibutanan ni karon ra mo kadungog og gobyerno nga namaligya sa, sa gold reserve unya di nila matubag. Karon gikasuhan sila. Si Vic Rodriguez kauban tong mga ubang abogado, gipailan sila kaso karon. Kaning issue nila sa PhilHealth, di nila matubag sa Korte Suprema. Kaning pres, uh, kaning issue nila sa national budget, di pod nila matubag. Unya karon manudlo mo pila one hundred twenty-five million nga wa may kasong atubangon. Unya karon bilyon-bilyon naa sa korte, naa sa judiciary karon, di ninyo matubag. Mga ugok.
Ingani lang ni. Awa, ang mga tao gani nga kapildihon, bisag unsa ray buhaton. Mao gyud na. O na wa sila laing mahuna-hunaan, ang ilang gibuhat, gikidnap nila si Rody Duterte. Technically, kidnapping to. Oh. Uwato na to, kung unsay ingon sa I C C, kay confident man gyud me. Storya mi sa akong igsuon, anak ko, unsa may balita diha sa kaso. Katong pag nahitabo na, ang ingon didto, wa gyoy kasong mahitabo sa apprehension palandaan kay Rody Duterte. Layo ra kay tinuod. Kani sila, mura gyud ni sila ni punit og bato nya gibok, gibonal nila silang ulo. Nagtuo man gud sila nga mawala si Rody Duterte, mawala ilang problema. Pero karon nga gibuhat na nila, abre na ang mga mata sa tao ug karon mas nidako gyud nilang problema kay mabati gyud nilang kalagot sa mga taga Mindanao. Unya, ganahan pa sa motongtong dire. Nga na lang na, sige lang. Eh, butang ta lang. Butang ta lang, nalutsan lang usa ta. Kay total kita, wa may problema. Akong igsuon, giubanan man siya diha, nahimo sa presidente, gitarong man siya. Wa man tay sa nila. Wa tay sa nila, mo na'y timan-an ninyo. Nagtinarong ta ni, ni sud tag eleksyon twenty twenty-two in the hopes of uh, building a greater country for all Filipinos. Pero ingani ilang gibalo sa toa, timan-an tana karong eleksyon. Kita nangandoy ta. Kada Pilipino, kada usa sa toa, mosaka, moarang-arang ang kinabuhi, pinaagi sa pagtinabangay o panagiusa. Kayod lang tantanan, total, kung dili man para sa toa, ang kaugmaon sa to mga anak, mo'y masecure nato nga hayag yun. Pero ingani lang gibalo, sige lang. Timanin ninyo, kung gusto po nako, muhangyo ko ninyo, unta. Doon naman tay, mga panya ko ninyo, naatay P D P laban nga mga Duterte senatorial candidates. Ug mahimo unta, Vote straight, P D P Laban. Naa tay tulo nga atoa. Naa si Bong Go, naa si Bato de la Rosa gani dire ganiha. Naa pod si Pastor Apollo Quiboloy. Kani, kaning tulo taga Mindanao gyud. Dapat well represented ang Mindanao pag-abot sa national politics nato. Kay dako tag kontribusyon. Una-hunaan ninyo, kung sarad-an nato ato mga portahan ugma, gutom silang tanan sa taas kay nadiri gikan ang pagkaon nila. Naa pod tay na si Ipe Salvador, naa si Jimmy Bondoc. Noon kani mga tawhanan eh two thousand sixteen pa lang gyud ning uban na nay sa akong mga amahan o mga loyalista kini sila. So kung kita manggod gusto nato nga naay giya ang atong pagpili og kandidato senador karong eleksyon. Ako hangyo sa inyo ha, total naa naman tay mga cellphone ug internet. Pangitaan ninyo wa mo makaila o ganahan mo nga guided ang inyong pagpili og senador. Pangitaan niyo pangalan, unya paminawan ninyo unsa ginapanulti. Mahusay, maayo man tanan, okay man. Ang kana lang, wa lang ta kaila gid nila. Pero naay pabaagi ana. Pero ako hangyo ninyo para di na lang gyud kung nalain gyud mo sa nahitabo kang Rody Duterte, diretsohan ninyo boto tanan para kuan. Ana na lang. Total kauban man na ang amo namo kami sa politika. Kami sa politika, ang amo namo si Rody Duterte ra gyud na. P D P Laban. Pag tanan tanang lihok namo sa gobyerno, usa ra na among reference. Pag-abot sa panggobyerno, paunsa mi pag mutungtong mig opisina, unsang klase pamatasan namo dad-on, unsa ang mga guiding principles namo, usa ra gyud na. Rody Duterte ra gyud na. Kay kami gatuo nga sukad nahimong presidente si Rody Duterte, ang gipakita niya ang pagmahal lang sa Pilipinas o unsa ang dapat kausang politiko nga mutungtong diri sa atoang nasod. Si Rody, ako ang papa, dugay na Miss Davao. Hantod karon, kaluoy sa Ginoo. Okay gyapon, medyo ganahan ang tao. Ang, ang mga taga Davao karon gisuwayan ko. Nahimo kong Vice Mayor twenty nineteen. Pero kasagaran ana tungod na sa akong amahan kay bisag kamo ron naa ta diring tanan kay napakita niya nga ang Basilang <laughs> gubuton diri sa Davao ba ana mga style good sa kuan karon gobyerno. Salto kay ba? O sige lang, okay raman. Laoson ko na ning eleksyon, basig makagawas ko, matan-aw ko dito sa akong amahan. O ay. Sumbong ta mo sa inyong asawa. Na ba yung mga mga Ilonggo dire? Oo ba? Ang akong kuan, ang akong ako ang partner ni Rody Duterte ang kan ang gobyerno kaniadto. Karon nahibaw na gyud ta kung unsang klaseng gobyerno ang di nato gusto, kindi gyud to. Kung naa tay point of comparison.
Yes.
Puno po, puno yung ah, National Highway po ng ah, Kidapawan, Kidapawan.
Okay, next. Alyo, Municipality of Aleosan.